Hi there mga beloved kong soulmates! Happy New Year po sa inyong lahat. Welcome to RenzSoul Tarot Channel. Andito naman po tayo para pagsamahan ng isang soulful na meaningful na tarot reading. Dito lamang po sa inyong lagi inaabangan, pinakamamahal at laging sinusubaybayan ng RenzSoul Tarot Channel. Mega mega shoutout po sa aking mga pinakamahal na soulmates sa mga panig ng mundo. Laging nanonood, nag-aabang, nagbibigay nakakataba sa puso ng komento. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kamusta po kayong lahat? I hope you're doing great. I hope you're safe. Naway malusog po ang bawat isa na hinarap ang bagong taong two thousand twenty-five. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa akin sa buong taon ng two thousand twenty-four. And I am looking forward na mas mahaba pang taon ating pagsamahan basta't andyan po kayo, nakasuporta, nakasubaybay lagi sa ating mga videos or uh, nagmamahal sa RenzSoul Tarot Channel ay alam ko pong magpapatuloy pa tayo. Sige po, special po ang ating reading ngayon sapagkat ang reading po natin ngayon ay para sa first half ng two thousand twenty-five, January to June two thousand twenty-five. Ano bang mga kapalaran, ganap, mga dapat mong, mga mensahe na dapat mong malaman mula sa universe mula no June, uh, January to June two thousand twenty-five para sa ating mga pinakamahal na nasa sign ng Pisces. Pisces, ulitin ko para sa inyo to, January to June two thousand twenty-five. Alamin natin. Okay. At kukuha tayo ng twelve cards ha. Hindi to yung normal na ten cards ang kukunin natin sapagkat twelve cards, partner-partner yung cards, anim na set. So, January to June. Okay. Sige, isa pang shuffle. I know that so exci- you're so excited, Pisces, na malaman ang mga ganap at sorpresa para sa iyo ng universe. Sige. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng twelve cards para sa aming January to June two thousand twenty-five reading para sa aming mga pinakamahal na nasa sign ng Pisces. Pisces. Okay. Spirit Universe, Spirit Guides, twelve cards please. Kamusta po kayo? Sa dalawa, tatlo. Kamusta po ang aking mga pinakamahal na nasa sign ng Pisces? I hope you're doing great. Malakas po, safe ang bawat isa sa inyo and happy of course. Kamusta ang pagsalubong sa bagong taon? Apat. So, meron pang walo, lima. Ayusin niya natin. Pito pa, Pisces, ang kukunin, na, kukunin natin cards mo ha. Sige, sige. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. So, last seven cards please. Spirit Guides, Angels, Ancestors. Seven cards please. Ayun. Mm, lima na lang. Oh, meron pa. Eto pa. So, tatlo na lang. Oh, may nahulog. Hindi ko nabilang kung ilan yun. Tingnan natin. Sige nga. Okay. two, four, six, eight, ten, eleven. Parang isa pa. Sige.
Okay. Ayan, kompleto na, Pisces. Bilangin lang natin at ilatag na natin. Hindi na natin papatagalin pa. I know that you're really excited. You're so excited. Maraming maraming salamat ha. sixty-five thousand na po tayo. Very strong. Hindi ko po makakamit yan. Hindi po na makakamit ng RennSoul Tarot Channel yan kung hindi dahil sa tulong nyo. Maraming maraming salamat po. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Sobra ng isa. Bunot tayo ng isa sa gitna. Balik natin dito. Baka kailanganin din natin mamaya. Okay? I-shuffle din natin para mas maganda at ilatag na natin partner by partner. Okay? Let's begin with January. Ayan, taas baba. February, March, April, May, and June. Okay. Kompleto na, Pisces. Let's begin. Huwag natin patagalin pa ha. Simulan na natin ano ba mga ganap sorpresa, mga pasabog sa inyong universe ngayong buwan ng January two thousand twenty-five. King of Wands and Nine of Swords, okay? Uh, I can see here, di ba sabi ko sa inyo, simulat sapul, I will just tell what the cards are telling me. Hindi ko to pwedeng sugarcoat, pagtakpan para magmukhang maganda. Hindi naman to totally talagang negative or very alarming. Okay, dito sa January, konting ingat lang sa mga desisyon na gagawin mo na, na involving emotion mo. Kasi I can see here na paring magkaroon ng uh, alitan, magkaroon ka ng conference, ma-involve ka sa confrontation, miscommunication, dahil siguro hindi mo na, naiwasan or na-control ang iyong emotion. Maaring naging sensitive ka sa mga bagay-bagay, nag-overreact ka. Here comes January, baka mamaya sa workplace, sa mga family members, ay magkaroon ng miscommunication. Okay? That's why extra caution in terms of uh, emotion ang kailangan balansehin talaga. Please, please, balansehin. Uh, Pisces, ang iyong emotion. Magkakaroon ng baka ma-involve ka sa alitan or any kind of miscommunication dahil ang nakikita ko dito, ikaw ang magko-cause nito. It's because ito, King of Wands, dahil siguro nag-overreact ka or hindi, it's because cause ito ng yung imbalance of emotion. So parang naging sensitive ka sa mga bagay-bagay na hindi naman masyado dapat big deal na big deal mo. That's why here, ayan, um, um, nakikita natin dito na may parang hindi talaga okay. That's why you need to be extra careful sa mga salitang bibitawan, sa mga action na gagawin. Baka mamaya yung iba dyan tahimik lang pala, inasaktan mo na. And yun, magtanim din ng sama ng loob sa'yo. Akala mo okay lang yung pala, nakasakit ka na, okay? This January, extra, be extra, ang naisip parating ng universe ay Pisces ay be extra careful of being sensitive or especially being emotional, okay? February.
Knight of Swords and Fool. Okay. Uh, your life will filled with action. Mabibisi ang sarili mo sa February. Okay, madaming ganap. Siguro marami ka mga attendan. Okay, with this Fool, parang nakikita ko marami kang may mga attendan kang party, any events, social events, kasal, birthday, binyag, or whatsoever. And this Knight of Swords represents being uh, your life talagang parang ang daming ganap na parang halos talagang non-stop araw-araw may pupuntahan ka, may iba ka nang pupuntahan, may a-attendan ka. So, any kind or may mga i-deal or any kind of transaction, network of people, may, pa, may kakausapin ka, may pupuntahan ka, may ayusin kang ganito. Basta mabibisi talaga ang buhay mo. But with this Fool card, ang nakikita ko dito is all about may sisingit mo pa rin yung pag-enjoy, may sisingit mo pa rin yung pagkakaroon ng uh, mababalanse mo pa rin ito although busy-busy ka, mahahanap mo pa rin na magkaroon ng time sa pamilya mo. At the same time, at least paano ma-enjoy ang buhay mo, ang sarili mo, or makapag-relax. This February is all about balancing, but at the same time, ang dami talagang ganap, ang daming ang daming mga events, ang daming mga <laughs> dapat ayusin, mga paperworks, ang daming mga projects na dapat tapusin, may sisimulan, may tatapusin, may ongoing projects, or any kind of mga uh, mga bagay na dapat mong isettle na siguro na hindi mo pa natapos ng, ng nakaraang taon sa February, ma, magkakaroon ng ng kumbaga uh, commencement or pagsisimula or talaga itutuloy mo, i-continue mo itong mga bagay na to. Okay? February is all about being busy or your life will be filled with action. Ang daming mga uh, bagay na dapat ayusin or tapusin. Sige. Pisces, buwan ng March. Oh, nakita ko agad, takpan ko siya ha. Tatakpan ko kasi. Okay. Devil and Six of Swords. Okay. Pisces, sa March, ang nakikita ko dito is that parang magkaka- uh, connected to dun sa January. Okay. Na parang sabi ko, kung di ka mag-ingat, magkakaroon ka ng kaalitan. At the same time, kasi kayo mga Pisces talagang sa bu- lahat ng zodiac signs, sa twelve zodiac signs, kayo yung, kumbaga kayo yung may pinakamalakas yung kutob. Kayo yung pinakamalakas yung intuition. Kayo yung heightened yung spirituality. Okay? Mahilig kayo maniwala sa mga pamahiin, sa mga ganito, nanonood ng reading, mga hula-hula. That's why sa March, nakikita ko dito, ah, uh, kailangan mong tatagan ng sarili because with this devil card, I can see here na may temptation at the corner. Okay, maaring may bag, baka biglang pumasok sa, sa buhay mo na baka mamaya mag-offer ng ganito, ganyan. It's like uh, uh, too good to be true, na parang ang ganda ng maaring mangyari, but at the same time, trap lang pala siya ng kalaban ng devil para bumagsak ka or panghinaan ka. Okay, that's why you need to, at the same time, ngayon January pa lang, you need to prepare yourself. Okay, kung pwede tanggalin na yung mga negative ways, mga negative habits na, na hindi nakakatulong sa'yo, mga limiting beliefs na maaaring talagang you just need to, to put your center, your focus on yourself and to the universe.
At the same time, you need to, kailangan mo ding uh, maging mapagmatsyag sa paligid. Sa March, ang nakikita ko talaga, there's is like parang meron talagang tao. Tao ito eh, nakikita ko na talagang magdi-disguise or parang too good to be true na lalapit sa'yo, parang tutulungan ka kunwari, siguro parang mag-offer sa'yo ng tulong but it's like a trap. Ito nakikita ko dito, parang patibong lang to para sa'yo, para bumagsak ka. Pero I can see here, mag, galingan mo lang. Alam ko ikaw yung may pinakamalakas Pisces ng kutob. Alam mo, mababasa mo, mararamdaman mo kung hindi maganda ang motibo ng tao na to para sa'yo. But with this devil card, talagang hindi maganda ang plano niya sa comes March. Kaya paghandaan mo ito sa buwan ng March, yan yung parating para sa'yo. May mga pagtatraidor or pagbetrayal na pinaplano para sa'yo. That's why kailangan mong maging maingat sa buwan ng March sa mga pag-entertain ng mga tao, pagtitiwala sa mga tao. Kasi sa March meron ako nakikitang talagang trap or patibong na maaring baka mamaya iset up para sa'yo at baka mamaya ma-fall ka or baka kumagat ka doon. Ay nako. Sige, tingnan natin. April. Oh. Lovers and Kings, King of Cups. Okay. Tinakpan ka ha. Dito sa Lovers, sa April, ah, uh, okay. Okay. Hindi naman hindi naman problema siya sa sa mga married or sa mga in a relationship or sa love life na para makakaroon ng problema kasi King of Cups yung kapartner niya. So siguro nabibisi ka lang to the point na hindi parang mawawalan ka lang ng konting time para sa partner mo or sa pamilya mo kasi this King of Cups represents yung mga yung mga business mo, yung career mo, yung trabaho mo, parang doon mo na yung focus mo ngayon. Parang dami mong dami mong tatapusin, dami mong gagawin, ang daming maganap sa sa buwan ng April na may kinalaman sa trabaho, sa business or whatsoever. That's why the Lovers card na nakikita ko dito, there's is like a little bit of compromise in terms of attention, time na maaring maibigay mo sa kanila. Para naman sa mga single dyan, uh, sa April is that siguro maybe maaaring may mag-offer sa'yo ng may mangliligaw or parang uh, mag-open ng kanilang feelings for you, but you cannot entertain it kasi mabibisi ka nga talaga. Ang daming ganap sa buhay mo sa April with this King of Cups. Yung ang focus mo ngayon, ang center mo ngayon, Pisces, ay puro pag paglago, puro sa sarili mo naman, pagpapalago ng kaperahan, ng pagpapapromote or whatsoever with this King of Cups. Okay? Malayo talaga yung future talaga yung iniisip mo, yung focus mo ngayon. Lalong-lalo na two thousand twenty-five na, kailangan na talaga mag-level up na sa buhay at talagang may mga bagay na dapat i-priority, yun yung munang unahin at yung dapat pagbigyan ng attention or focusan. Okay? Sige, sa buwan ng May.
Okay, Ten of Cups, answered prayers. Okay. Oh my God, ang reading ko kanin ay, okay, tama. Sa Ten of Cups represents being answered with your prayers. Katuparan ng mga pangarap, wish do come true. Siguro sa May, may nag-exam sa inyo, nag mag-aantay ng result sa May or maaaring mag-exam pa lang sa May, i-claim nyo. May mag-aantay ng result ng promotion, may magbubukas ng business sa May, or any kind of endeavor na maaring it's all about being new or something you're expecting a result. It will be so beautiful kasi yan, katuparan ng mga pangarap. The Hanged Man, ibig sabihin tapos na yung season, yung panahon na natenga ka, na parang walang, walang movement ang buhay mo. Sa buwan ng May, talaga magtutuloy-tuloy ito, sobrang ganda. There will be a big celebration. Hindi lang lang ikaw ang magiging masaya with the whole members of the family, your friends, and the community that you belong. Talagang uh, it will worth, masasabi mo na worth it ang pag-aantay mo. Sa May talaga makikita mo ang result nito. Magkakaroon ng kaliwanagan, magkakaroon ng bunga ang lahat ng paghihirap mo. Comes May, there will be a big celebration coming para sa'yo. And congratulations in advance with that, Pisces. Okay? Tapusin natin sa yung June two thousand twenty-five reading. Last set of cards, Pisces, Empress, and Eight of Cups. Wow, what, this is a very beautiful reading. Yung Ten of Cups, katuparan ng pangarap, and here, Eight of Cups, talagang you will be unstoppable. You are doing everything just to add more cups dito sa mga inaipon mo ng cups, sa mga achievements mo, sa mga blessings mo, sa mga properties mo na nabili, sa mga assets mo, everything. You are not, you are unstoppable. Comes June, madadagdagan pa ito. Marami pang mga bagay na magbubukas para sa iyo, marami pang opportunities kang mapapasukan, or any kind of growth or opportunities na makakatulong sa paglago mo. Empress is all about glowing up. Sa June, mapapansin din ng karamihan na parang mag-glow ka or parang glowing ang sarili mo with this Empress. Magiging attractive ka din sa crowd. At the same time, parang magiging center of attention ka. Pag-uusapan ka din sa community or so to, to any to any group that you belong. Okay, June, expect a massive expansion. Talagang maglalaw, paglalawak pa ang network mo, lalawak pa ang mga uh, what is this, opportunities na maaaring magbukas sa'yo. No? Doors of opportunities na maaaring magbukas sa'yo, Pisces. Magtutuloy-tuloy na ito kasi with this celebration card, with the answered prayer, okay, with the King of Cups and with this Eight of Cups, talaga madadagdagan pa yan. Marami pang mapapatong dyan sa collection mo na cups. And with that, I'm so happy. Congratulations in advance, Pisces. And that's it. Maraming maraming salamat sa pagsama sa ating soulful, meaningful na tarot reading na pinagsamahan ngayon. I am praying na maraming nasa sign ng Pisces ang makapanood nito. Kapag hindi pa po kayo nakasubscribe, kapag hindi pa po kayo naka, uh, yun, di, may mga kakilala pa po kayo na hindi po naka-discover na ating channel, please tulungan niyo naman po akong i-recommend ang ating channel. I-share niyo pong video na to and mag-comment po kayo kapag naka-resonate kayo. Click ang notification bell para updated po kayo sa ating mga susunod na videos na upload. Maraming maraming salamat. Pinakamahal kong soulmate sa inyong laging panonood, pag-aabang at suporta. Nasaan man kayo nga naroon, ano man ginagawa nyo, mag-iingat kayo lagi, pinakamahal kong soulmates. God bless us all.